Punta kami sa bundok na naman. Hingal, guys. Sisilipin ko lang ang aking garden. Ha? Uy, may bahay nga dito. Ngayon ka lang ba nakadaan rito? Ito yung shortcut nang hindi na tayo makadaan sa ilog, tawid na lang. Mas gusto kong dumaan rito eh. Ay, saglit lang eh. Doon malayo-layo pa kayang ikot.
Bahay nila sa Tuwali.
Matanaw lang.
Sa taas na ba diretso?
Oo. Di ba doon tayo sa bahay nila? Bababa pa tayo. Naulan. Hingal, guys. Naulan.
Sa sapatos ko.
Paakyat na kami, guys.
Hindi pa nababayaran ni Kuya yung abono niya.
Nilinisan. Ayan, dito na sa sapa. Humina na. Hingal. Jigs. Sisilip lang ako sa garden. Ay, hala, madamo na. Humaba na yung ano, oh, dahon ng, kawawa sa garden ko. Lumililim. Ay, dito nga tayo dadaan. Lumililim nang dahil sa dahon ng ano.
Diyan na naman tayo sa kape-kape na dito.
<laughs>
Sugat na naman ako. Ay, yung mga tinanim natin.
Dito na kami, guys, nakarating na.
Ito yung mga tinanim natin. Ito pa?
Oo, ayan. Malaki na, no? Pero konti lang. Ay. Ay, ito na yung binaha talaga, no? Lakas na ng tubig dito.
Ano to?
Ay.
Ano yun?
Karating na kami, guys, dito. Sinilip ko lang yung garden namin dahil isang linggo na mahigit, tumaas na yung mga dahon ng kawayan. Hingal.
May tsinelas na iwan dito sa ano namin, guys. Oh, meron sigurong nagtambay rito. Oh. <laughs> May nagtambay siguro. <laughs> Kasi, ayun, oh. <laughs> Ay, tsinelas. May ebidensya kayo. Naiwan yung mga tsinelas nyo. <laughs> Sino kaya nagtatambay rito? Para sa ano, patola. Oh, yung magapangin na yung para sa patola ko ay. Yung kalabasa, pwede na yung pagapangin ng kalabasa ko. Baka andyan si Ate Vivian. Bibili tayo ng ulam. Kalimutan ko rin isa. Mga 1 minute lang na. Ay, mag-ano pala ako, gloves. Hindi pa kaya yung gloves ko? 1 minute lang na.
Wala pa nga eh.